Palayain mo siya ngayon kung ano man ang karamdaman na bumabagabag sa kanya.
Mapagpalang araw, kaibigan.
Palayain mo siya, O Diyos.
Tapos na po ako nag-exercise.
Hallelujah. Igawad mo sa kanya ngayon ang kagalingan. Hallelujah. Sama-sama po namin inilalapit ang prayer request ni Imelda Lastimosa para kay Romalyn Asuncion at sa ang iyong pag-iingat ang lagi nilang maging karanasan.
Tapos na rin po yung aking garlic water with calamansi. Tapos na, garlic water with calamansi.
At sa araw po ng kanyang panganganak, dalangin po namin na gawin mo itong mapayapa at matagumpay.
Oh, garlic na lamang po natira.
Yes, Lord, request, patuloy mo pong palakasin at pagtibayin ang kanilang pananampalataya.
Almusal naman. Ito po, kape,
Sa bawat araw, bakuran mo sila ng iyong mayamang pag-iingat, maging ang kanyang mga kapatid, na ang lahat ay magtamasa ng iyong pagliligtas.
pansit.
Pagtibayin mo sila, O Diyos, sa kanilang paglilingkod at pananampalataya. Ronnie Liao, ikaw po, Diyos, ang magkaloob sa kanila ng magandang kalusugan.
Ito po ang aking almusal na binigay ng Panginoon Diyos. Amen.
Sa bawat araw ang iyong pag-iingat.